Tara, luto tayo. Sa binibilihan ko, ang tawag nila dito, dinakdakan. Sa iba naman, sisig. Itong gawa ko, sisig na may sarsa, na ginisa. Para maiba naman, meron tayo dyan tenga tsaka liempo. Papakuluan lang natin yan hanggang sa lumambot. Ipailalim lang natin yung tenga dyan kasi medyo matigas yan. Maglagay lang tayo ng asin dyan. Tsaka paminta. At syempre yung laurel natin. Yan lang yung pampa-aromatics natin para mawala yung langsa. Wala kasi akong tanglad eh. Tara, hiwain na natin to sa gusto nating hiwa. Magpadulas lang tayo ng butter dyan. Tapos sunod na natin yung pampa-aromatics natin dyan na bawang at sibuyas. Mix-mix lang yan. Sangkutsa-sangkutsa lang. Tapos meron tayo ditong sisig mix, Mamasita. Lagyan natin yung karne natin habang tinutunaw natin yung Mamasita sisig mix natin. Sangkutsa-sangkutsa lang. Paminta at vetsin. Halo-halo. Tapos toyo. Yan. Lagyan natin yung Mamasita sisig mix. Sangkutsa-sangkutsa lang natin yan. Nag-add pala ako ng tubig dyan, di ko na naipakita kasi gusto ko medyo masarsa talaga eh. Naglagay din ako brown sugar dyan. Kita nyo naman yung sarsa, medyo malapot-lapot. Takpan lang natin, pakuluin lang natin saglit. Tapos okay na to. Lalagay na natin yung, yung toppings natin na sibuyas. Para crunchy pa pagka kinain na natin yan. Tara, handaan nyo na yung kaning lamig nyo. Talaga mapapalaban tayo dito ngayon. Pwede rin itong pampulutan. Try nyo sa mga manginginom dyan. Pasintabi po pala sa mga hindi kumakain ng baboy. Skip nyo na lang po pagka dumaan sa wall nyo. Salamat! Tara, okay na to. Kain tayo. Ginisang sisig para sa cooking ideas natin.